Ito. Dito lang ito sa may amin. Ito ang produkto na kinabubuhay ng mga tao dito sa may amin or kami. Ito, yan ang product ng banana plantation dito sa amin. Ayan, di ba? Ayan guys, oh. Napakasarap niya. Napaka flawless at yummy. Very sweet talaga siya guys, di ba? Ayan, thank you sa nagdala nito ng aking friend. Thank you sa iyo, sir. Ayan, di ba? Pakita, flex ko lang sa inyo talaga. Ayan, di ba? Pag sa ibang bansa po ito, ang mahal-mahal na nito. O dito sa amin, free lang ito. Dito sa may amin. Ayan, dahil ripening ito. Ayan, di ba? At least nakikita nyo rin na ito ang aming kinabubuhay dito sa amin. Ayan, lahat-lahat na mga tao rito, halos lahat dito nagtatrabaho sa banana plantation. At ito yung ipinagbubuhay namin sa aming mga anak, sa aming mga estudyante, at marami na pong nakatapos ng pag-aaral dahil sa farm dito or sa pagtatrabaho dito sa company dito sa may amin. Thank you so much talaga. O, di ba? Kahit di man nakatapos ng high school, at least kayang buhayin ang pamilya dahil po dito. At kung hindi niyo pa natikman ito, masarap talaga ito. I'm sure natikman niyo na dahil nakarating na ito sa iba't ibang dako ng mundo. Ayan, ini-export po ito guys. Ayan, di ba? Napakasarap talaga. Ayan. Oh. Kaya, thank you talaga. Tagalang thank you. At masarap ang banana, lalo pagbigay. Thank you. Hindi ako magsasawa mag-thank you sa iyo, sir, sa pagdadala mo dito ng ganitong saging na napakaganda at napaka-flawless like me. At pagpasensyahan niyo na po, kagigising ko lang at wala pa talaga akong hilamos. Ayan. Ayan ang reality mukha ni Nilin. At I hope nga isubscribe niyo naman ang aking channel, The Boba's Vlog. Ayan. Or The Boba's Pretty Channel. Ayan. And paki-like na rin dahil nangangarap po ako at para lang din maitulong ko sa aming pamilya. At soon, pag sobra-sobra na, ma-share natin sa iba. O, di ba? Ganun lang yon dahil hindi ako madamot nga tao, guys. Sa nakakilala sa akin, alam nila, hindi ako madamot kung sobra-sobra talaga. As of now, mayroon nga tayong sahod sa share, kaya dito tayo sa YouTube nangangarap. I hope matulungan niyo ang aking pangarap. Ayan. Di ba? Ayan. Di ba? Yummy, yummy. Yummy banana. At ang pagkain po ng banana, good for heart and skin and vitamin C. Ay, more, more, more. Alam niyo na yun. Hindi ko sasabihin dahil lahat naman tayo. Halos alam natin.
No, no, no,
Kung hindi natin alam na, Sa Google, di ba? Ay, yun, di ba? Oh, di ba? Sarap-sarap. Sarap ng banana, ang sweet-sweet, lalo pagbigay. At hindi lang ito ang blessing ngayong araw. Ayan, happy weekend. Mayroon ding pandesal. Bawas na, oh, kinainan ko na. Ayan, blessing din ito. Thank you rin sa nagdala ng pandesal, di ba? Ayan, paano tayo sa sexy? Pero hindi na ako naghahangad sa sexy, guys. Yung pagsusumba ko, pag-workout ko, balance good health lang yun at pagpapawisan tayo dahil hindi na po bata ang inyong mami. Di ba? Hindi na po ako bata. Di ba? Oy, Diyos ko, I'm mango. I'm mango na talaga. Ayan. Always eating banana. Banana sa umaga, banana sa gabi. Ay, banana sa tanghali. Kaya, yummy, yummy banana talaga, di ba? Di ba? Oh. At pagpasensyahan nyo na ito ating mga vlog. Dito lang ito nakapaikot-ikot sa ating bahay. Paano wala pa tayong, alam niyo na kung anong wala. Bakit hindi pa tayo mag-explore, di ba? Saka na. Sabi ko, dito lang muna tayo. I hope na hindi kayo magsasawa sa aking mukha.